Grabe, oh. Umuusok pa mga cottage. Bawat hampas po ng uh, vibro na yan. So ganun yung proseso po ng uh, tawag nito, yung baon po nila. Grabe. Sobrang uh, bilis. Ayun, oh. So what's up mga cottage, uh, magandang hapon po sa ating lahat. Yan, so andito tayo ngayon mga cottage sa itong uh, ginagawang uh, Roxas extension. So yung mga cottage, bago ang lahat po, uh, mega mega shoutout po sa inyong lahat. At um, yan, sa lahat po ng mga solid supporters natin, solid viewers. Yan, so sa mga F Ws natin dyan, mega mega shoutout. Shout out. Ayan. So ito mga cottage, so at ito nga tinatrabaho talaga dito sa itong uh, extension na to mga cottage. Uh, itong paggawa talaga ng uh, um, box culvert. Yan. Itong uh, drainage na to ay yan, kita naman ninyo na meron na naman silang ginawa dito. So mag uh, tutuloy-tuloy naman sa kabila. So yung paggawa mga cottage parang uh, magsal uh, salubong po yan. Doon kasi sa sa dulo nito mga cottage ay tinatrabaho na rin doon. At yung pasilip din natin pagkatapos natin dito mga cottage. Yan. You know. Dito kasi sila natapos. Yan, tuloy-tuloy na hanggang doon sa unahan. So nasa mga haba po na mga one hundred twenty meters or nasa one hundred meters na lang mga cottage. Uh, itong kanilang ginagawa uh, hanggang doon po sa dulo. Yan. So ito, at dyan muna mga cottage kanilang sinarhan at nilagyan po nila ng daanan po ng uh, tubig kanal para dito po hindi po mag uh, uh, mag-stock po or mapupundo po yung uh, tubig kanal dito kapag uh, gumawa po sila ng uh, uh, box culvert nito. Yan. So kita naman ninyo ay yung uh, ginawa nila. Yan. So nilagyan na naman nila ng mga plyboard ata yung mga cottage. Yan, oh. So kada gawa ng ganito mga cottage, bagong plyboard, bagong plyboard, no? So para sa tingin ko, napakagastos din talaga siguro sa paggawa sa plyboard pa lang mga cottage. Um, hindi na biro po yung mga gastos. Yan, no?
So ito mga cottage, oh. At nakita naman ninyo kung ano yung kanilang mga ginagawa dito. Yan. Yan, may mga bahay na natatanggal talaga mga cottage. So ito na lang talaga, oh. Ito talaga yung nasa loob pa, isang bahay na lang talaga. Dito banda na hindi pa po nakukuha. So, ito mga cottage, at ipapakita natin yan. Ah, itong uh, rotonda at uh, yung extension. Yan. Sa si Jimmy Shiro. Yan mga cottage. So ito at pabaybayin naman natin kung ano yung mga makukuha nating update. Pagkatapos nito mga cottage, pupunta naman tayo sa may tawag nito, sa dulo po, uh, itong uh, Bukana segment. So titingnan natin na kung ano na po ba yung mga uh, uy, sir, ang hapon. So Jimmy Sir Tordillo. So pakisuporta mga cottage, meron po yan siyang uh, YouTube channel. So siya po yung uh, foreman. At the same time, nagba-vlog po din siya mga cottage. Yan, shoutout din ka na sir. Oh. Okay daw, shoutout. <laughs> Sako. Yan, shoutout, shoutout. So mega shoutout din sa mga nagtrabaho diri ah. Yan. At dito naman banda mga cottage, oh. Yung isa pang uh, ginagawang box culvert. Yan. Sobrang init. Akala ko hindi na po init mga cottage. Yan. At grabe. Ang ganda na sana ng panahon kanina. Yan. So dito mga cottage, boundaryhan kasi yan ng uh, inuulit ko. So sa pag-update ko mga cottage, may mga ibang uh, siguro may mga ibang mga viewers na hindi pa nakakakita nito. Uh, inuulit-ulit ko talaga yan kung sinong kumpanya po. So dito po is from uh, uh, High View. So dito naman, yan, lahat po yan dito mga cottage, uh, from Relay na. Itong uh, rotonda at isang uh, paggawa pa para magdugtong dito sa kabila mga cottage yung ginagawang uh, double barrel. From Relay na po yan dito mga cottage. So yung rotonda, Roxas Rotonda, uh, Relay yung gumagawa. At yung extension hanggang doon po sa may uh, Boulevard, uh, Quezon Boulevard. Uh, tawag nito, High View po yung uh, gumagawa. Yan. So ito na po. Itong mga nakalagay dito na napakalaking uh, Box culvert. Yan. Yun na nga mga cottage ah. Dito tayo. Napakatahimik po dito ngayong oras. Yan. Grabe, sobrang init pala. Yan o, dito banda. So ito na po yung uh, pa-circle mga cottage oh. Itong tinatawag nilang uh, round ball. Yan, o roundabout. Madalas kasi talaga yung uh, alam ng karamihan mga cottage itong uh, round ball. Yan. So yun doon uh, sa may P A P segment. So tapos na po yan mga cottage. Tat, uh, dalawang package po yung meron dyan. So dito. Yan o. So pupunta naman tayo dun sa dulo mga cottage. Ano yung mga makukuha nating update pagkatapos nito. Bababa na tayo. Siyempre, nakuha na natin dito banda. Yan o. Napakaganda, napakaganda ng buhangin na itinambak mga cottage. Din yung mga graba. Yan. So yan mga cottage, um, yung napansin ko pala dito oh. So may taxi po na <laughs> pumasok. Yan. Kasi mga cottage, pwede kasi silang makadaan dito. Kasi may uh, labasan kasi. Yan, tulad ng taxi na yan or mga sasakyan. May labasan kasi doon sa kabila. Yan oh. So parang tinanggal ayun oh. Meron. So ito, uh, napansin ko dito sa ginagawang uh, uh, rotonda na ito mga cottage, ito roundabout. Ay pag uh, parang uh, yan oh, tinimbak nila po yung buhangin na nandito, pinatag po nila para siguro mapantay na. Yan oh. So titingnan natin, check natin dito banda. <coughs> Excuse me po.
Uh, siguro kung hindi, kung wala itong uh, box culvert na ito mga cottage, itong drainage na to, uh, tapos na itong rotonda. Kasi di naman po basta-basta yan uh, kailangan, uh, no? Uh, basta-basta lang uh, uh, tinatrabaho or uh, ginagawa itong uh, kailangan talagang uh, matibay kasi yun nga po uh, isa itong drainage. Uh, araw-araw po kapag natapos ay dinadaanan ito ng mga sasakyan. So kailangan mas matibay pa talaga itong uh, box culvert na to. Yan. So dito oh. Um, so nilagyan nila ng harang at nilagyan pa nga nila ng uh, no swimming, so warning sign. Warning sign ba yung tawag niyan mga cottage? Yan o. No swimming kasi yun nga po, oh, malakas pa pala yung alon. Hindi na kasi maririnig kapag dito ka sa kabila mga cottage, kapag hindi ka nakapunta dito sa may dagat talaga at makita mo. Kabagat pa pala talaga oh. Kahit na patapos na yung September. Yan. So yung mga cottage, at dito tayo. Yan oh. So dito tayo mga cottage. So ito yung kanilang paggawa. At hindi natin alam, baka may extension dito banda ng konti mga cottage or ganito lang. Yan. So kapag may ganito mga cottage, kahit mainit, may mga basa, uh, talagang sinasadya po yan nila para hindi masyadong uh, tawag nito. Kumbaga sa Bisaya, kanang abog kayo. Yan. So yan po yung uh, dahilan. At doon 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 naman banda mga cottage yan, pansinin niyo. Uh, tapos na po yan sa areang uh, P A P segment. So napaka-peaceful, dati-rati napakaraming tao na pumupunta. Ngayon ay parang nakuha na lahat ng mga tao, tangan tinatamad na pumunta dito sa Davaocoastalroad. Kasi yun nga po, yung uh, daanan kasi ay nakasarado na, or yung mga bawat gilid ay may mga harang or pader na mga cottage. Di kasi tulad ng dati, open pa. So labas-pasok po yung mga tao. Yan.
So yun, pagkatapos dito mga cottage, um, pupunta tayo sa may kwan na, sa tawag nito, sa may uh, unahan, yung uh, extension. So titingnan natin ano yung mga nangyari doon. Yan, samahan niyo ako, let's go. Yo, what's up mga cottage? Si vlog ko sir ah.
Oh.
Ayan. So dito banda mga cottage, so uh, sinimulan na pala yung paggiba uh, po ng mga kabahayan. Ayan, oh. Ay sir, ayan nga po. Nag-vlog ko, kira. Nag-vlog ko, nag-vlog. Nag-vlog. Ah. Yan, shout out kay na sir. Oh. Asan yung balay sir?
No, mga na mahungkag yapon.
Ah, ah dito, baga makan. <laughs> Like, pero dugay-dugay pa siguro. Ana gyud. So kana dira sir, unsay pagkuan na sa pagguba sir, dira ra taman or napasaunahan?
Kana mo na na siya.
Ah, kanang balay, kanang puti. So kanyo.
Ito may sako.
So diyan lang pala yung kan mga cottage ah, yung uh, boundary ng gilid na yan. Paggawa nitong extension. At dati sa pagbalik natin mga cottage, ah, hindi pa to ganito, hindi pa giba. Ngayon no, ay uh, tinanggal na po nila yung mga kabahayan. So tuloy-tuloy na talaga.
Hey, wala sa tibig.
So dito mga, mga cottage sa gitna na to, ah, hindi pa po yan na uh, ginigiba mga cottage siguro, ah, hindi pa nabayaran yung iba. So ganun po yung pagkuhan nila. Yan. Sir, salamat kay sir. Ah. Yan, shout out kay sir. Yan oh. Yung iba wala nang mga tao. Tanggal na po yung uh, yan oh. So yung mga cottage oh. Dalawang uh, parang dalawang kabahayan yung uh, kumbaga ah Titotanz T V. Oh, yan, shout out kay na sir. Sa YouTube. Oh, sa YouTube. So shout out, shout out. So dalawang kabahayan yung uh, nasakupan pa ng uh, uh, pag-iba ng mga kabahayan mga cottage yung nakuha. Yan. So maraming maraming salamat pala sa lahat ng mga taga-subaybay natin dyan. Uh, walang sawa kahit uh, paulit-ulit tayo sa Davao Coastal Road. So andyan pa rin po kayo mga cottage. Yan. Yun oh. Ito naman banda mga cottage yung uh, nagkuhan sila ng tawag nito ng pagbaon po. Ng, um, yung pilote, you know? You know, dito rin pala man mga cottage sa uh, sinira na or giniba na yung kabahayan, no?
Lubog. Kilos ko lang kaya na oh. Pila kilo? five hundred kilos. Plus one pa. Tas bundak pa.
So, marami na palang kabahayan mga cottage yung na yung giniba dito. You know? Sir, ay hapon.
Mano ka sa kuha?
Yan, no? Kita naman mga cottage kung paano po nila uh, binaon. Maganda sana sa doon, no? Sa pan talaga. So, titingnan natin. Yan, no? Ito naman, may mga kabataan na nangunguha ng uh, para may benta mga cottage. Sir, ang hapon. Yan, shout out sa sir. Nagbaon magpiloto, sir?
Oh.
Ano yun?
Kanina, buntag.
Ganihan, no?
Oo.
Atanan, halos na, nakuha na din eh. Hmm.
Tulo na dia.
Aw man na dira sa unahan.
Tulo na lang.
Tulo na lang.
Duha na lang. Kaya na gyapon, ikaw mas ito gina.
Pasa, no? Ah, dili si unsa ganiha naka dahil kan na pa nag-vlog dire ganiha? Lapod. Oh, yan may nag-vlog daw kanina mga cottage, ngunit di niya alam kung sino. Siguro sila si Ruel yan or si sino ba si Lakbay Pangarap. Madalas kasi sila yung nag-vlog dito. So dalawang pilote na lang daw yung ibabain mga ibabaon mga cottage at matatapos na. So yun nga po, mag-alas tres na kasi ng hapon din. Busy busy talaga dito mga cottage para matapos na. Asa na siya galing boss ang kaning mga panse, ma'am? Ang kaning mga balas kanino?
Wa ko ko kabalubot kay o asa ka na.
Kalit murag kon no, kinalutan.
No.
Yan no, yung mga kon na nakalagay dito mga cottage. Ah, direct kani, pwede ni siya kuhaan og mga kuan kung napay mga bakal na ginagmay. Pwede ni panghatag.
Pwede ila lang giabuno dito. Kuha nila giabuno nila dito.
Ah, sa ano. Ah, maupod mo. So, sayang pag mo mga kuan no ginagmay, mga kwartahan ba?
Oh, mga bakal.
Mao.
Ilang ipang na ipang gabas mga bata.
Hmm. Ito, pangtilok pa. So, kato mga cottage, oh. Ah, yan, so kita na natin ano yung mga pinagkaiba ng ating pag-update uh, nung uh, dumaan na pa mga cottage na linggo. So ngayon ay uh, ito na. At marami na talaga mga nangyayari.
Ibang-iba na talaga, ibang-iba na talaga dito mga cottage. So sa napakahabang panahon, uh, di natin nakalain mga cottage na magiging ganito itong uh, area na to, maging malawak na daanan. So dito isang uh, daluyan po ng uh, tubig kanal para lang po makadaloy doon hanggang sa dagat. Yan, mega shoutout pala sa nag-vlog kanina dito. Kung, uh, siguro tingin ko si Ruel ko, si Lakbay Pangarap yun. And then pagkatapos dito mga cottage, di na lang siguro ako pupunta doon sa kabila, sa dulo. Kasi napakainit po ng panahon. Yan. Human na ni boss?
Okay na, boss.
Human na? Yan, oh. So ito mga cottage, yung pilote. Oh. Yan, pupunta tayo doon sa unahan. Let's go. So ito mga cottage, ah... Uh, yung uh, panimula po ng paggawa po ng uh, itong box culvert. Yan. So yung paggawa nila, so dito yung isa. Yan mga cottage, ah. So napakarami pong uh, dito. So ito ay uh, ano ba? Parang itinambak or galing dito sa kalupaan, dito sa daanan na to. At pinalitan po nila ng mga giniba po ng mga bahay. Parang ganun mga cottage, no? Um, naghukay sila tapos inilagay dito at yung uh, itinambak nila mga cottage, yung mga ginibang bahay na mga simento, parang ganun. Yan. So yan, oh. Kita naman ninyo, mga itinibag po yan ng mga simento mga cottage. Yan. So dito na po yung uh, boundaryhan, kita po ninyo na may uh, nakaharang na po yan. And then dito naman sa itong Roxas um, Hub mga cottage. Napakaganda na po. So titingnan natin yan pagkatapos dito. Yan. <laughs> Yan.
So dito na po mga cottage yung uh, dulo. Grabe oh, umuusok pa mga cottage. Bawat hampas po ng uh, vibro na yan. So ganun yung proseso po ng uh, pag nito, yung baon po nila. Grabe. Sobrang uh, bilis na ibaon. So yung mga cottage, hanggang dito lang siguro yung pag-update natin sa ginagawang uh, Davaocoastalroad at itong uh, Roxas Extension at lalo na sa paggawa nitong uh, uh, drainage at itong uh, box culvert. Napakalaking tulong po mga cottage, lalong lalo na sa pagbaha dyan sa May Roxas Hub. Malaking tulong na yan. Uh, sana ay ma sana ang tawag yan na maibsan na or mabawasan na po yung pagbaha dyan para sa paggawa nitong uh, um, box culvert na to. Kasi yun, no, kumpara mo sa dating uh, box culvert mga cottage na napakaliit lang. So double barrel. Dito pa lang mga cottage, oh, na double barrel, napakalaki na. Tapos may dalawa pang uh, may isa pang uh, double barrel dito. So goods na goods talaga. At maganda yung pagkakuha nila mga cottage, yung pagkaplano. So hanggang dito na lang, mega mega shoutout pala kay Sir uh, dito, kay Sir Patrick Earl, kay, kay Ma'am Kumala Bryce, kay uh, nito, kay uh, Sir John Impasis, mega mega shoutout sa iyo sir, maraming maraming salamat. At syempre naman kay uh, Sir Leopoldo Sunega, kay Ma'am E G Guaps. Sino pa ba? Simpleng taga Bukid, kay uh, Rancho, S G Vlogger, kay Padrones Vlog. Yan. So sa lahat po mga cottage, lahat po mga local vloggers na nandito, yan, mega mega shoutout sa F Ws natin dyan, mega mega shoutout. At hanggang dito na lang, maraming salamat. Bye bye na.